Ka na na.
Ako ay may lobo.
Lumipad sa langit, hindi ka at
Nakita.
Pumutok na ang pala.
Sayang ang pera ko, pambili ng lobo, kung pagkain.
Pera ko, pambili ng lobo, kain na, nabusog na ang pala.
Ano ang pala? <laughs> Nabusog pa ako. Yay!
Nabusog
Ulit, ulit. Ikaw naman. Ako ay may lobo.
na lobo. Lumipad sa langit, hindi ka at hindi ko nanatin
Nakita.
nakita. Pumutok na ang pala. Sayang ng pera ko, pambili ng lobo, kung pakain sana, nabusog pa ang pala.
Ano ang pala? Nabusog pa ako.
Nabusog pa ako.
Yay! Very good! Tong, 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 pakitong, kitong. Tong, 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 pakitong, kitong.
Kitong kitong alimango sa dagat
Alimango. Malaki.
at na masarap, ma masarap, mahilap, mailap.
Masarap. <laughs> Mahirap huliin sapagkat nangangagat.
<laughs> At sa soling tungtong pakitong kitong alimango sa dagat at malit
Tong, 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 pakitong, kitong. Malaki at masarap, mahirap huliin
at ma aksa
sapagkat nangangagat. <laughs> Kanta ka ulit.
kung tayo makakalayo.
Ah, hawak kamay, be.
Awag ka mo. Ayaw ko yan.
Ayaw mo nun?
Ayaw.
Eh di wag. Ano na lang, ah, ah, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay! Galing ah.
Mami, ayaw ko yan.
Po. Oh, sige, wag na.